Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, magandang araw. Uh, magbibigay ako ng uh, load para sa pang, uh, pang pananaliksik at pang pang ano pang search ng ating uh, katanungan. Ang sino mang maka pagbigay ng tamang sagot na tamang pangalan ni Jesus, ano ba ang totoong pangalan ni Jesus at sino ang tatay ni Propeta Moises? Ang kung sino man makasagot niyan, makakatanggap ng load mula sa akin. I-comment lang dito ang inyong uh, pangalan and syempre yung inyong cellphone number para masenda natin ng load. At huwag kakalimutan na kailangan nakapollow para masend ko ang load. At yun lang. At inshallah ay maibigay nyo ang tamang sagot at kung sino yung tumama, siya yung makakatanggap ng load na pang research lang. Alaikum assalam.